Okay, hulaan po namin ng mga Tagalog words. Are you ready? Yeah. She's ready. Let's go. Okay, first word. No, ano yun? Miktinig. Miktinig. Mik hulaan yung Tagalog. Pero, Tagalog ba? Eh? Yeah. Mikropono? Miktinig. <laughs> <laughs> next. Ito, Ito, magaling ka. to eh. Halik Tagalog. Bal Bata, batalan. batalan. We'll, see, we'll see. Anong Batalan? We'll ba batalan. Ba ba Labak. Wala <laughs> <laughs> Hindi mo alam yung kuwari ka lang eh. Okay <laughs> na guys. Napakalalim naman. Mik, ay, uh, ulit ulit. Casillas. Uh, uh, uh. CR! iPhone na yeah. kaya. CR. Cuchillo. <laughs> no, CR. Banyo, si? <laughs> Bisaya, manggod na. Casillas. Totoo. yun. Ako eh. Ano yung hulaan mo? Oo.

Hindi na yung kasi. Kala ko yung <laughs>